Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman, oh.
Lilipas din yan, kuya.
Grabe naman yan, Diwata. Anyways, mga idol, di ko alam kung ano yung magiging feelings ko kasi hindi naman ako yung taong nagpapabate. At hindi naman ako yung nasa katayuan ni Diwata. Pero obviously naman, di ba, na makikita naman natin yung facial reaction na hindi naman nagbibiro si Diwata. Kitang-kita rin natin na yung lalaki eh seryoso naman at medyo magalang naman yung dating. Hindi naman siya nagsabi ng mga please please, pero kita naman natin na yung approach niya eh hindi naman pangbabastos at hindi naman siya sobrang mahirap gawin sa part kahit kung sino na sabihin na birthday ko ngayon, pwede bang pabate. Sobrang simpleng request lang yan ng taong alam mong humahanga sa'yo, tapos yung response mo lilipas din yan. Totoo naman, wala namang mali sa sinabi ni Diwata, pero bakit kailangan pa ganun talaga yung approach? Anong nais ipahiwatig ni Diwata sa kanyang mga ganitong galawan na kapag ikaw ay hindi mayaman, hindi sikat, hindi kilalang tao, ay basta-basta na lang ganyan yung kanyang pakikitungo sa'yo? Oo, ako mismo masasabi kong hindi maganda yung pag-uugali ni Diwata. Yung mga nagsasabi na lumalaki na yung ulo niya, alam ko dati-rati na siyang ganyan. Ngayon lang mas napapansin kasi nakatutok na yung sobrang daming kamera sa kanya na kapag may pagkakamali siya, mas nag-viral kaysa doon sa magandang nagagawa niya. Pero Diwata, ito lang, alam naman natin yung realidad na talagang laging may nakatutok ng kamera sa'yo, dapat ingat-ingat ka. O dapat wag mong masyadong ipakita yung sobrang gaspang mong pag-uugali kasi icon ka na eh. Isa ka ng legendary personality na kung saan sumikat ng todo na sa erang ito na sobrang bilis magbago yung trend, magbago yung viral. Ikaw nakuha mo, nabigay sa'yo yung sobrang habang pagkakataon or panahon na manatili kang sikat at manatili kang viral. Diwata, naaawa ako sa mga taong sobrang panatiko sa'yo. Oo, hindi ako sa'yo naaawa, wala akong pake sa'yo kasi magiging ganyan man yung ugali mo, marami ka pa rin tagahanga, may blessings pa rin sa'yo kasi talagang nagsisipag ka naman, deserve mo lahat yan. Pero naaawa ako sa mga taong sobrang panatik sa'yo. Grabe naman sila. Hindi na nila kinonsider na mapahiya sila, hindi na nila kinonsider na baka kapag once mag-approach sila sa'yo ng mga kunting kahilingan lang, magpa-picture, magpabate, eh ganyan yung usual response mo sa kanila. Di ba inamin mo na isa sa nagpasikat sa'yo kung bakit sobrang daming dumudumog sa'yo dahil sa mga vlogger na yan, mapa-vlogger man yan or hindi, na merong bitbit na kamera upang magpabate, ayaw mong batiin. Grabe naman. Ito mga idol, abangan nyo yung isang video ko kasi nandito ako sa plaza ng Panabo City. Hindi ko kakilala yung mga tao dito pero try kong gumawa ng eksperimento na kunwari birthday ko tapos hihiling ako sa mga tao, random people dito na magpabate ako sa kanila. Titingnan natin kung meron bang katulad ng response sa'yo na sasabihan na kung parang walang pake, na sasabihan ka na Lilipas din yan. Grabe naman si Diwata. Well mga idol, itong video ito ay nakita ko pala doon sa video ni Rated R. Panoorin natin kung ano naman yung reaction ni Rated R, and mabuting tao talaga si Ninong Ry. Kaya ito yung kanyang video reaction.
Diwata, birthday ko ngayon, pabati naman ako.
Lilipas din yan, kuya.
<laughs>
Ayun guys, ang sabi ni Diwata sa kanya nung nagpapabati si Kuya ng happy birthday, sabi niya, lilipas din yan kuya. Kung nakikita nyo guys sa video si Kuya medyo pangiti-ngiti lang, pero for sure deep inside, bilang isang tagahanga ni Diwata, syempre, hindi na siguro ini-expect na ganun yung maririnig niya kay Diwata, di ba? Marami man nagsasabi na si Diwata daw ay nagbago na, di ba? So, I think parang ano naman siguro, ano, intindihin na lang natin kasi si Diwata ay talaga namang sobrang busy yan sa kanyang negosyo, di ba? Siyempre during this time siguro, no, nagpapabati si Kuya, actually si ano to, si Eves York Sernio, ayan. Eves York Sernio, ayan, hello po sa iyo at happy, happy, happy birthday sa iyo. Ayan, yun guys, intindihin na lang po natin si Diwata dahil alam naman natin na sobrang busy talaga yan. At sana, ano, sana sa akin lang, sana hindi magbago si Diwata. At saka sana, ano lang, stay humble ka pa din Diwata sa lahat ng mga blessings na nare-receive mo ay talaga namang alam naming lahat na deserve na deserve mo yan.
Idol, Abe York Senior, happy birthday sa'yo, Dol. And okay lang yan, lilipas din yan.
Yo, what's up? This is Big Master. Gusto lang ako i-shoutout KadungiZ Family. Yo, what's up? Daghang salamat sa suporta, Permi.
Wala.
Kuya JY.
Anong idol oh, nana dire. Kawan ako. Dalhon ko na des kan.
Oh.
<laughs>